Yan. Sumakay naman ako ng ibang bangka mga divers ngayon. Ano? Ibang bangka naman to. At yung uh, kaibigan ko doon sa ano po, Maribago. Ito po yung buhay mahirap mga divers. Yan po. Yan. Kasama ko. Richmark. Yan po. Uh, ganito po kami mga divers, no, tuwing ano po, uh, tuwing uuwi kami, uh, mag-abang po kami ng ibang bangka para yung galing sa island hopping, no, patungo pa uwi sa barangay namin. Yan. Yan po. Ibang bangka mo itong sinakyan, no. Cha, cha, cha! Yan. Ito yung mga kasamahan ko. Mga kaibigan ko po. Yan po ang captain namin mga divers yan. Yeah.
Yan, ito, ito, ano, ano? Ato ba? Ito, na.
Grabe. Sugod.
Ano may
Ano man ako pa
Ah.
Ano kay klaro ni? Ah, kay klaro ang kabagong. Tao, tao. Oo, kaya nga, nakabari mo dito ko mga classmate kaniya. Asawa akong mga classmate ko sa barangay no.
Ayan po mga drivers, no? Ayan. Ah, sumakay naman ako yung ibang bangka, no? Kasi ah, pag mag-commute po ako ngayon, ah, sobrang laki po yung gastusin ko, kaya nag-abang lang po ako dito sa ito, itong bangka na to para makauwi po ako ng maaga, ah, ah, maaga po. Pero kaso, um, masyado pong natagalan po sila dahil island hopping po sila. Kaya ngayon na pong oras na to, nakauwi po ako. Yan o, ibang bangka na po itong sinakyan ko. Yan dalawa na yan dyan, na sa harapan mga drivers, um, taga ano po yun, sa ibang bangka po. Kaya pareha kami, pareha kami ng trabaho para iwas pamasahe po, para may maiuwi po kami sa pamilya namin. Kaya dito na po kami nag-abang sa bangka na ito. Yan. Lapit na po kami. Yan. Ah, mamaya po, um, pagdating namin doon, tatalo na, tatalo na po kami mga drivers para lumangoy naman patungo sa ano po, Daplin. Kasi um, ganito talaga yung trabaho sa ah, boatman mga drivers. Ah, buong araw po, hindi ka po matutuyo. Palagi ka lang basa. Lalo na pag ganitong panahon po, sobrang, yan po, sobrang dilim ng paligid ngayon. Kasi may, siguro may low pressure ngayon mga drivers na yan.
Ayan po. Sobrang dilim po sa paligid ngayon, no? Kita nyo naman. Dahil uh, sa masamang panahon, uh, siguro ganito na to. Baka bukas po wala na to. Uh, sana po mga ka-divers, no, uh, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, no. Uh, Eugene Divers Vlog po. Uh, sana po, no, matulungan nyo po ako para makatulong rin naman ako sa ano, pamilya ko mga divers. Kasi sa ganitong hanap buhay po mga divers, no, sobra, sobra talagang hirap, sobrang pagod mo. Tapos hindi mo lang iparamdam sa ano po, pamilya mo na nahihirapan ka na. Kasi sobrang ginaw, ayan, palagi araw-araw, andito ka lang sa dagat. Ayan, hindi mo lang ipadarama sa pamilya mo para hindi naman po sa ano po. Hindi naman po sila ano po, ma, ano po, masaktan po mga drivers. Laban lang para sa pamilya po. Yan. Ah, ayan po mga drivers, no, ayan, malapit na po kami. Mamaya, tatalo naman. Ligo naman, lumangoy naman. Grabe, sobra talagang ginaw na. Kasi katulad dito, ah, hindi naman masyado malakas yung ulan pero yung hangin talaga mga drivers, lalo na pagbasa ka, grabe, sobrang ginaw. Buong araw po, hindi ka po tutuyo sa ganitong hanap buhay po. Ayan, ayan po, malapit na po kami sa daungan dito sa aming barangay, no. Ang dami na pong bangkang naka, ano po, nakaparada. Kasi uh, maaga po lang natapos sa island hopping po. Ayan. Ayan, malapit na po kami mga drivers. Wow. Yan. Okay.
Atay.
Ah, di lang. Ayan po mga divers. Dadaong na po kami dito sa barangay namin, no. Ah, ang daming bangka po ngayon nakaparada, no. Kasi maaga po silang natapos ngay- kanina.
Boss, kani may mga angkoy ngayon, mga balon na pa.
Mabuti na lang ah, naka, naka, naabutan pa namin tong bangka na to para may masakyan na naman kami.
Time ba?
Ayan. Ayan po. Handa muna tayo para makatalon tayo mga drivers. Ja, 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 ja. Yan.
Diyan mo, mo. Mo. Nyara mo, nyara, nyara.
Yan po. Ito pong bago mga drivers.
Tanawa pa doon na, dapat diyan yan.
Yan, nandito na po kami. Thank you. Bye-bye.